Yan, good morning mga barkada. Mag-aabang tayo ng mga ibon natin na binitawan kanina sa Pagbilao, Quezon ng 6:45 AM. Karga tayo sa NHPC, no. Midtoss to para sa last lap ng aming fun race sa NHPC. So abang-abang tayo, tingnan natin kung sino mauna sa mga ibon natin. Sumali nga pala tayo ng pooling. Sinali natin si Nognog at saka si Jenjen. Tingnan natin kung mananalo tayo. Tara, let's go. Abang na tayo. Let's go! Yan, meron tayo isa. Wrong pick na naman. Checkered na naman nauna. Galing na ng norte. Natangay na to. Nasabay siguro ng mga taga-Guarpa to. Ayun, oh. Checkered. Baba. Boom. Siya na naman nauna. Ang galing. So, kaya pumasok na siya.
Balik, ayun. Ayun.
Ayan na, ito na sila. Si Lady Red Max. Ayan, ang dami, sabay-sabay. Galing na ng norte ang mga loko. Ayan, si Roda. Black check. Wrong pick tayo. Wala pa yung mga sinali. Tatlo na yung nandito. Apat na. Ayan, ito si Lady Red Max. Ayaw pa magsibaba. Kasi yung pangkalog. Kalugan mo na, Rick. Ayaw magsibaba. Ay, nagronda pa eh. Ito, si Lady Red Max. Ayun, si Jenjen. Jenjen, pasok. Pasok, pasok. Huwag mo na dyan, matatakot pa eh. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Yun. Sila, nakalak na natin si Jenjen, 1-1 plus pa. Pasok, pasok. Ayaw magsipasok kung naiilang sa pad. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok. Lady Red Max, pasok. Yan, meron pa tayo pauwi. Blue bar. Ayan, oh. Ay, hindi. Si, ano, Baliling. Beng. Ayan. Baliling, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, Baliling. Sayang, hindi ko pala pinustahan ng off-color si Jenjen. Panalo sana tayo. Pooling 50 lang natin siya sinali. Yan si Baliling, oh. Mukhang magpapakarga pa sa linggo si Baliling. Okay pa kondisyon. Pasok, pasok.
Pasok, pasok. Natatakot sila sa pad eh. Dapat masanay kayo dyan. Pasok. Pasok. Ayan mga birdkada, meron pa tayo isa. Pang ano yata, pang anim yata or pang pito sana tayo sa clocking. Panalo sana tayo sa off color kaso hindi natin sinali. Ito, bumaba na yung isa yan. Pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Ayun, lumipad pa. Eng, eng. Ayun, lumipad pa siya. Baba na. Sa bubong na naman. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Baba, baba. Pasok. Baba na. Iilang kayo ah. Pasok, pasok, pasok.
Food.
Ayan na, bumapasok na sila.
Eh, inabot niya. Wala na. Pumasok sa ilalim.
Yun, pumasok na. Pasok na.
Wala lima.
Meron pa tayong parating. Tatlo na lang kulang natin. Sino kaya to? Ayun na, si Nognog na yan. Nognog or Negneg na. Oo. Ayun na. Negneg. Si Negneg, ayan. Wala pa si Nognog ah. Pasok, pasok, Negneg. Pasok, pasok, pasok.
Gumaganon pa, oh.
Pasok, pasok, pasok.
Papaling-paling pa.
Pasok, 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 pasok. Oo, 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 natakot pa. Ayaw umapak doon sa iklak. Pasok! Natakot sila sa iklak ah. Hindi mukhang dapat ko nang wag alisin doon yung pad ah.
Yung sensor.
Oh, yung pad. Takot sila eh. Pasok, pasok. Pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Ayun oh, sumisilip lang. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Ayaw oh.
Oh, itong tansi eh.
Tatakot. Ayan oh.
Ha?
Tatakot sila. Pasok.
Ha? Itong tansi oh.
Ayun oh, kailangan kinakalabog pa. Si Nognog, dumating na.
Sumabay pa eh.
Parang agila talaga eh oh.
Pe.
Sumabay ng parangay.
Ito na, oh.
Sabi ko alambring. <laughs> Sinugnog meron. <laughs> Ayun oh.
Ayan oh, sumasama pa sa paronda. May nagpaparonda kasi oh.
Eh, dapat dito na siya, oh, bumalik.
Oh, may nakasabay.
Oh, ganyan, oh. Pag ganyan na siya.
Baba.
Oh.
Ayaw pa.
Ay, ayaw pa.
Sumabay siya doon, oh, sa lima.
Lolobat na ako, bilisan mo. Ayan. Lumampas. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Sundutin mo doon, Rick. Para hindi masanay tumambay. Doon kasi ilayo mo sa kanya, wag sa tapat mismo. Sige, doon sa lampas mo sa dahon. Yan. Yan, galaw-galawin mo yung dahon. Pasok, pasok. Pasok. Ayan na, gumagalaw na. Bababa na. Wala pa, hindi pa. Ayan, bababa na yan. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Ayan, hindi na natin ikaklak yan. Ayan mga birdkada, kompleto na tayo. Andito na si Pukulot. Ayun, oh, si Kulot. Kakarating lang, medyo pagod pa siya. Ano, time check tayo. 9:04 yan, kompleto na yung mga warriors natin. Pwede na tayo magpakain. Ayun, oh, medyo lugo-lugo si Kulot, oh. Oh. Ayan, kompleto na yung mga warriors natin. Sayang si Jenjen, di natin nasali sa off color. Panalo sana tayo. 1,000 plus lang speed nung kalaban. 1-1 mahigit si Jenjen. Ayan, oh. Galing ni Jenjen. Si Nognog naman, asa na yun? Dito si Nognog. Ang bagal umuwi ni Nognog eh. Asa na? Nawala. Ayun, ay hindi. Ito pala si Nognog. Asa na yun? Nawala. Ay, ito si Nognog pala. Yan. Hindi na natin na-iklak. Kala ko si Negneg to eh. Naglilimlim nga pala si Negneg. Ayan oh. Bagal. Pag malapit, sama ng sama sa mga lumilipad. So, dito ko natatapusin yung vlog natin mga barkada. Maraming salamat sa panonood at good luck sa linggo kasi last lap na ng pan race, tapos last training na rin. Next week is derby na, no? So good luck sa mga nakaabot sa derby. Sana magtama sa lahat, no? Umabot sa hanggang dulo. So agad dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy flying. Ingat.
Bye tayo YouTube.
Let's go!
Ikaw!